Spider hunting po tayo ngayon. Kasama po natin si Ramin Rick Ramos. Ayan po. Kung napapansin nyo, ang pogi niya sa gabi. Pero sa umaga hindi.
Sana
Ayan po siya. Tingin na po tayo dito.
habang mag hindi ko sa di malaman na rason.
Ayan po, may dumadaan po. Medyo malayo pa po tayo sa ating spider hunting. Spider night. Medyo malayo pa po tayo. Ipopost ko po muna to. Ayan po, may nakita po kami din eh. Ayan o.
Hanap Joey? Mamaya.
Ayan po. Ayan. Okay. Ayan po. Ayan, may nakita po kami. Ayan, nag-abahay pa po siya.
Ay, wag yan. Ubdo. Ano yan? Salanta yan ah.
Mani, sa lanta ko lang po ang galamay niya kaya hindi po namin siya kukunin.
Ha?
Woo! Ang liit. Video. Uy.
Ito?
Kabitara mo na rin. Ang laki oh. Mamaya.
Minsan?
Ano yun? Ano? Sapo to. Ano? Ang gagawa pa ng bahay na. Ito pa isa, dalawa. Magkatabi. Maya. Tabi-tabi po nuno. Ayan o. Ang liit pa pala niyan. Pero ba't ang haba ng sapot? Sorry guys, ang liit pa pala nun. Pagbinta natin yan.
Gar. Tuli ko na yan.
Yun. Ayan po yung kukunin namin oh. Meron po dito sa isang to. Ayan po. Ayan. Gumagapang. Hindi po natin kukunin yun kasi maliit pa. Pag bugtot eh no. Ah, bugtot pare.
Hindi bugtot yan, Gar.
Sige, kuna kuna.
Hindi. Ata. Hindi ko abot. Kaya mo yan?
Huwag na yan. Yun. Nakakita po tayo ng mga magkakatabing gagamba dito. Ayan. Ayan. Tapos ito pa po, sa baba mismo. Nasa baba po. Ayan po.
Sa, sa baba po. Ang masama nga nila po ay ano, ito po ay masyadong napakaliliit pa. Kaya nadismehado po tayo. Ayun, change place po tayo ngayon. Kasi wala po tayong nahuling magaganda rin sa ano, sa isang place. So yun, may nakita po ako dito. Ayan po.
Ha?
Ayun o. Ay, liit pare. Yun, may nakita po ako dito. Ayan. Dapatin mo na tol. Ayan. Ayan.
Game.
Yan po, ang laki po ito. Uli. Ayan, pakita natin.
Good size na po.
Ayan, kuna. Mamaya maya, ako ko. Ah. Ano ilagay mo?
Ito.
Ay, buy, tala krus.
Uy, talakro sa akin yan.
Yan.
Akin lang yan.
Ayun, titingnan ko po yung isang gagamba dito. Wait lang po. Mahaba.
Ha?
Mahaba ang galamay. Tara din eh. Ayan po siya guys. Ayan. Kuna muna, kuna boy. Mamaya na kita dyan. Ay, paisaw.
Ay, bungo.
Gi.
Bungo.
Kapitin mo na rin.
Tayo, talawi.
Gi, lagi dyan. Diyan na yung sa gilid oh. Yan oh, yan na, gilid na ito eh.
Hindi tayo. Mami, oh. Saan?
Gagabinta natin yan. Sa gilid dyan, yan ah.
Yan, tumalon. Kulit mo ah. Ah. Naka. Ah. Kulit nito.
Ano yung sa baba na yun?
Ano ba?
Ano yun? Ano ay? Ito ay. Ano yun? Ito ay.
Yang ani mo meron.
Yan.
Ang kulit ah.
Ito ay, yan. Yan ay yung naka... Ako raw.
Hindi ko na maglagay ah.
Wait eh. Wait, refresh light. Yeah, kapitin mo na.
Hmm, tangina ka.
Ano pa isa eh?
Isa. Ayan, gar.
Video gar. Ayan gar. Ang laki po to. Kunin ko na, ko na. Muna boy. Ari muna at ari mas malaki ari. Kamay na lang. Abot yan. Ako na lang ang video ako.
Hindi.
Video ako. Ayan. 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 Ayan, nakuha ko rin.